Hello guys, meron lang ako i-share sa inyo, no. Halimbawa, nakaramdam kayo na ano, ito is herbal medicine lang ito. Ito ay hindi ano talaga siya, no. Wala siyang gamot na iinumin. Ito yung halimbawa, sinisipon kayo na tubig lang yung sipon nyo, tubig lang yung lumalabas pagkatapos nyo, tapos yung ngala-ngalaan mo na dryness, no? Nagda-dry. So, ito lang yung gawin nyo. Ayan, panoorin nyo yung video kung paano ko ginawa. Kaya ayan yung ginger, cloves, turmeric. Kailangan.
Ayaw mo ba sa akin?
Ako.
Kung hindi naman, bakit lagi mong tinatapos sa ganitong sandali?
Hindi pa tamang panahon.
Kailan kaya?
Panginoong Shen. Xiao Hui. Ano ba yan? Naging mabait si
Yung pangalawang ginawa ko naman, ito naman yung ano, effective din po siya, lalo na yung sobrang sakit na ng ngala-ngalaan mo, yung sore throat mo, grabe. Pag magsalita ka, parang akala mo parang mapupunit na yung ngala-ngalaan mo. Iyan, ginawa ko lang yun isang beses lang, pero proven nag-ease. Ibig sabihin na umano, lumuwang yung ano, nabawasan yung sobrang sakit. Hindi naman siya totally agad na ano, kasi isang beses ko pa lang naman siya <laughs> nagawa. Pero nawala siya ng sobra, grabe. After 2 days, two times ko ginawa, no, totally wala na. Hindi na rin ako nilagnat. Kasi pag once na namaga yung sore throat mo, no, ito yung ngalangalaan natin, ito yung kalalagnatin ka kasi nga sa sobrang sakit. Ito isang beses lang, hindi pa ako nag-ano, hindi ko pa sinubukan gawin. Nilagnat talaga ako, ha, parang sama na pakiramdam ko. Tapos tuwing magsasalita ako, maano mo talaga, maramdaman mo na parang ang sakit-sakit, ang hirap magsalita. Kaya yun ang pinakamahirap. Kaya ang ginawa ko, inano ko siya, ginawa ko yung bago ako matulog. Yun ang ginamit ko is Onion lang at saka lemon at saka honey. Yun lang. Panoorin nyo yung video na ginawa ko, kung paano ko ginawa. Para iyon ay sa mga nakakaramdam or nakaranas ng na the same na ano ko, naranasan.